Go ahead.
Thank you, Mister Chair. Maganda itong ano eh, ah, bills na pinipresent mo ngayon, lalo na itong Simplified Government Aid Access at saka itong Anti-Discrimination in the Delivery of Social Protection Program. I think you are talking from experience, Mister Chair, kasi nung nakaraang eleksyon, kasama kaya yata ron eh, may TUPAD kayo, meron kayong A I C S. Hindi lahat nabibigyan eh, no? Nung kinuwento ko po yung ah, lahat po ng ah, mga binibigay na ayuda ng ating pamahalaan, magsimula po kayo sa four Ps. Isama mo yung A I C S, M A I P, TUPAD, at saka yung paborito ni Chairman na A K A P, one hundred ninety-four billion pesos. Hindi ko malaman kung uh, nabibigyan <laughs> lahat ng dapat bigyan. Ito siguro yung uh, paraan para ma-address natin yun eh. Lalo na po yung A K A P. Yung, yung range po ng A K A P, Mister Chair, is between seven to twelve thousand pesos. Yung A I C S, nasa three thousand pesos per beneficiary. Yung TUPAD, depende po sa dami ng araw na kanyang uh, ipinagtrabaho. Pangkaraniwan po ay nasa five thousand pesos po bawat beneficiary. Ngunit dahil walang guidelines po eh, yung four Ps meron sapagkat merong conditions po ang batas na nakalagay doon eh. Pero yung A I C S, yung M A I P, yung TUPAD at saka yung A K A P, very loose po yung guide, ay, wala pong guidelines. Kaya po hindi namin uh, malaman kung ilan ang nabibigyan. I would like to believe with the huge amount of one hundred ninety-four billion pesos, matarget man lang sana doon ay yung pinakamahirap po na Pilipino na about five point five million households. Ibig sabihin po nun, naglalaro between twenty-seven, uh, between twenty-five to twenty-seven poor Filipinos. Pero wala po sigurong record yung uh, mga A I C S, yung TUPAD, yung A K A P. Sana po isang araw ay sa pamamagitan ng committee ito, mapatawag natin yung nag-administer ng mga ayuda na yun. Ilan po yung nabigyan? Kasi yung uh, lahat po ng mga ayuda na yon ay pantulong po sa pinakamahirap nating mga kababayan. Ang pinakamahirap po is between twenty-five to twenty-seven million Pilipinos. Kung nabigyan po ay ten percent lang noon, sablay po yung programa. Kaya po tama ito na dapat walang, walang discrimination. Salamat po, Mister Chair.
Thank